Pasado alas diyes ng umaga noong Huwebes, May sixteen, sumiklab ang sunog na tumupok sa isang bahay sa barangay ng Camarilan East sa lungsod ng Urdaneta, Pangasinan.
Bali, ang estimated damage po natin is um, nasa eight thousand pesos lang po. Kasi um, yung bahay po na natupok is um, abandoned house uh, made of um, light materials, and yung si Mister Christian George po, um, siya po muna yung pansamantalang tumitira doon habang wala po yung may-ari.
Mm. Sa paunang investigasyon ng Urdaneta City Fire Station, lumalabas na nagmula ang apoy sa pagsusunog ng basura.
Kasi um, sa katabi po ng structure or yung nasunog po na bahay is a open lot po.
Mm.
And um, sabi, uh, as per mga na-interview po natin, um, meron pong nagsusunog ng uh, mga tuyong dahon, mga rubbish doon sa va- vacant lot. Pero hindi pa po conclusive kung yun po talaga yung naging cause po ng sunog.
Wala namang nasugatan sa sunog at hindi na kumalat pa ang apoy sa mga katabing bahay. Matapos kasi ang halos tatlumpung minuto, idineklara na itong fire out. Sa tala ng Urdaneta Fire Station, ito na ang ikasampung sunog sa bayan ngayong taon.
Um, pinapaalala po ulit natin na um, yung pagsusunog po or pagsisiga and uh, um, yung pagtatapon o pag-discard ng mga cigarettes, uh, cigarette butts natin, including yung mga um, pagluluto po natin is kailangan po nating um, mabantayan.
Panawagan naman nila sa publiko, agad itawag sa kanila ang anumang sunog para agad itong marespondihan. Vanessa Bugtong, para sa Luzon Headlines.